Ang 2025 ay naging mapait para sa sining at aliw. Habang patuloy na umuusbong ang mga bagong bituin, unti-unting naglalaho ang ilan sa mga haligi ng pelikula, musika at telebisyon. Ngunit gaya ng sining, hindi kailanman namamatay ang kanilang mga alaala. Sa bawat himig, tawa at pelikula, naroroon pa rin sila. Ito ang ating pagpupugay sa mga alagad ng sining na tuluyang nagpahinga, ngunit patuloy na nagbibigay liwanag sa diwa ng kulturang Pilipino. Pilita Corrales, Asia's Queen of Songs. Isinilang sa Cebu, si Pilita Corrales ay nagsimulang umawit sa Australia bago sakupin ang Asia sa kanyang malambing na tinig. Mahigit 130 albums ang kanyang naitala at kinatawan niya ang bansa sa mga banyagang entablado. Sumakabilang buhay siya noong April 12, 2025 sa edad na 87, habang mahimbing na natutulog. Ang kanyang mga awitin tulad ng A Million Thanks to You ay mananatiling simbolo ng ginintuang tinig ng Pilipinas. Hajji Alejandro, ang kilabot ng mga kolehiyala. Idolo ng dekada 70 at tinig sa likod ng kay ganda ng ating musika at nakapagtataka. Isa siya sa mga haligi ng OPM. Sumakabilang buhay siya noong April 21, 2025 sa edad na 70 matapos labanan ang colon cancer. Sa kanyang mga kanta, nananatiling buhay ang pinong panlasa ng OPM. Freddie Aguilar, ang ama ng anak. Ang kanyang awiting Anak ay umabot sa buong mundo at isinalin sa higit 90 na wika. Simbolo siya ng pusong Pilipino, mapagmahal at palaban. Pumanaw siya noong May 27, 2025 sa edad na 72 dahil sa komplikasyon ng sakit sa puso. Piwi Polintan, tinig ng Jeremiah. Dating lead vocalist ng bandang Jeremiah na sumikat sa kantang Nanghihinayang, kilala sa husay at tapat na pag-awit sa mga love song. Sumakabilang buhay siya noong October 28, 2025 sa edad na 44 dahil sa cardiac arrest. Iniwan niya ang isang henerasyong marunong magmahal sa musika. Nora Aunor, ang superstar. Mula sa simpleng tendera ng tubig hanggang sa pagiging national artist, ginawang sining ni Nora Aunor ang bawat luha at katahimikan. Pumanaw siya noong April 16, 2025 sa edad na 71 dahil sa acute respiratory failure. Sa kanyang pagpanaw, tila naputol ang pelikulang Pilipino sa gitna ng eksena. Gloria Romero, Queen of Philippine Cinema. Ang kanyang kagandahan at kahinhinan ay tumagal ng 7 dekada sa industriya. Mula sa dalagang Ilocana hanggang sa mga teleserye ng ABS-CBN at GMA, siya ang reyna ng mga ina at lola sa pelikula. Sumakabilang buhay siya noong January 25, 2025 sa edad na 91. Bago ito, siya ay nagkaroon ng sakit na vertigo.
Delia Razon, Mutya ng Pasig, isa sa mga mukha ng Golden Age of Philippine Cinema sa ilalim ng LVN Pictures. Gumanap sa mga klasikong pelikula tulad ng Rodrigo Davilla at Mutya ng Pasig. Sumakabilang buhay siya noong March 15, 2025 sa edad na 94. Ang kanyang kagandahan at talento ay ipinamana sa apo niyang si Carla Abellana. Ricky Davao, ang direktor na aktor, isang respetadong aktor sa pelikula at teatro, kilala sa mga pelikulang Saranggola at Boys. Pinagsama niya ang disiplina sa teatro at sining ng kamera. Pumanaw siya noong May 1, 2025 sa edad na 63 dahil sa isang uri ng cancer. Loli Mara, ang tita ng teleserye. Kilala sa kanyang mga papel bilang ina at mataray na tiyahin, lola sa mga palabas tulad ng Pangako Sa'yo at Maging Sino Ka Man. Pumanaw siya noong October 17, 2025 sa edad na 86. Sa likod ng kamera, isa siyang mahinahong tagapayo ng mga batang artista. Dwight Gaston, haligi ng teatro at pelikula. Mula Oro, Plata, Mata hanggang Amigo, si Dwight Gaston ay isang tunay na artista, mapaentablado o pelikula. Pumanaw siya noong October 23, 2025 sa edad na 66. Walang ibinunyag na sanhi, ngunit kinumpirma ng kanyang kaibigan na si Joel Torre na ito ay matapos ang mahabang karamdaman. Patrick dela Rosa, dating matinee idol, sumikat noong dekada 80 bilang isa sa mga leading men ng mga sexy films at naging real estate broker sa US. Pumanaw siya noong October 27, 2025 sa California, USA, matapos dapuan ng pneumonia habang ginagamot sa cancer. Francis June Posadas, direktor ng aksyon, isa sa mga pinakakilalang direktor ng dekada 80 at 90, naghatid ng mga pelikulang puno ng laban at damdamin. Pumanaw siya noong August 12, 2025 sa edad na 76 matapos ang heart attack sa Cavite. Ipinagluluksa siya ng mga veteranong aktor na kanyang naturuan. Ana Feliciano, ang utak sa likod ng ASF Dancers ng MTV at Wowowee. Siya ang nagturo ng profesionalismo sa libo-libong mananayaw. Pumanaw siya noong October 24, 2025 sa edad na 65 dahil sa heart attack. Isa siyang babaeng hindi sumayaw para mapansin, kundi para makapagbigay inspirasyon. Matutina, ang kasambahay ni John and Marsha. Ang kanyang mala-cartoon na boses at likas na komedya ay bahagi ng bawat Pasko ng mga Pilipino noong dekada 80. Pumanaw siya noong February 14, 2025 sa edad na 78 dahil sa acute respiratory failure matapos ang 9 na taong dialysis. Amay Bisaya, ang sidekick ng may pusong Bisaya. Si Roberto Reyes o Amay Bisaya ay naging katuwang ng mga bida tulad nina FPJ at Rudy Fernandez sa mga pelikulang action comedy. Pumanaw siya noong May 8, 2025 sa edad na 67 dahil sa komplikasyon ng diabetes at stroke.
Romy Romulo, stuntman ng bayan, dating miyembro ng SOS Daredevils at isa sa mga katuwang ng mga action star tulad ni FPJ at Lito Lapid. Siya ang tumalon, sumabog at bumangon para magmukhang totoo ang bawat eksena. Pumanaw siya noong April 25, 2025 sa edad na 79. Hindi ibinunyag ang dahilan ng kanyang pagkamatay, ngunit inaalala siya bilang ang katawang hindi natatakot sa peligro. Lolit Solis, ang matapang na boses ng showbiz. Kilalang showbiz columnist at talent manager si Lolit Solis. Host ng Star Talk sa loob ng 20 taon. Pumanaw siya noong July 3, 2025 sa edad na 78 dahil sa heart attack habang nasa dialysis. Sa kanyang pagpanaw, tila natahimik ang isa sa mga pinakamatapang na tinig ng industriya. Red Sternberg, ang TGIS heartthrob ng 90s. Sumikat siya bilang Kiko de Dios sa youth series na TGIS ng GMA7, isa sa mga unang teen idols ng 90s era. Pumanaw siya noong May 27, 2025 sa edad na 50 dahil sa heart attack sa US. Emman Atienza, tinig ng kabataang digital. Anak ni Kim Atienza, influencer at mental health advocate. Sa edad na 19, ginamit niya ang TikTok para mag-inspire at magpatawa. Pumanaw siya noong October 22, 2025 sa Los Angeles, California dahil sa pagkitil sa sarili. Ang kanyang pagpanaw ay nagbukas ng mata sa panganib ng tahimik na depresyon sa kabataan. Gold ang komikero ng mga gabi, isang stand-up comedian at host sa mga lokal na bar sa Angeles City. Kilala sa matalas na wit at Pumanaw siya noong March 16, 2025 sa edad na 38 matapos ba sa gitna ng gig. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng panawagan sa kaligtasan ng mga komedyante sa gabi. Sa pag-ikot ng taon, 2025 ay naging panahon ng mga pamamaalam. Ngunit bawat pangalan na binanggit ay patunay na ang sining ay walang kamatayan. Mula sa tinig ni Pilita Corrales hanggang sa tawa ni Matutina, mula sa drama ni Nora Aunor hanggang sa lente ni Jun Posadas, lahat sila ay naging bahagi ng ating pagkatao. Ang kanilang mga katawan ay nagpahinga, ngunit ang kanilang mga obra ay mananatiling buhay sa bawat salinlahi. Dahil sa sining, walang tunay na wakas, mayroon lamang muling pagbalik.